For today's video mga katrops, nagluto nga pala ako ng aming ulam na ginataang tulingan. Abay, tignan nyo naman yung itsura niyan mga katrops. So talaga namang sarsa palang ulam na. Siguradong masisira na naman ang diet ko nito. So ayun mga katrops, no, meron nga pala tayo ditong tulingan. Nalinisan ko na nga pala ito at nahati ko na nga rin sa gitna. Nakapaggayat na nga rin pala ako dito ng bawang, sibuyas at luya. At para mas masarap yung ating ginataang tulingan ay maglalagay nga tayo dito ng gulay na pechay. At ang gagamitin ko ang panggata ay itong Coco Mama na lang dahil wala yung fresh. And so ayun, bago ko nga gataan yung tulingan ay nagpainit nga muna ako dito ng aking kawali para magprito. Inantay ko nga lang munang uminit yung mantika na nilagay ko bago ko nga inilagay itong mga isda. Ganito nga yung way ko sa pagluluto ng ginataang isda mga katrops. Para sa akin kasi parang mas natatanggal yung lansa ng isda kapag ka piniprito muna ito at syempre para mas maging masarap. Tsaka hindi ko nga rin pala ito totally piprituhin mga katrops. Kapag ka nag-brown lang ng konti ay okay na yon. Share ko lang mga katrops, no. Mabuti na lang talaga at isda nga rin yung binili na lang ulamin namin ngayon. Itong nagdaang mga araw kasi ay lagi na lang karne yung binibili nila. Kung hindi ba naman karne ng manok ay karne ng baboy, kung hindi karne ng baboy ay karne ng baka. Tapos laging sinasabawan, ay nako, nakakasawa. Hindi naman sa pagiging maarte mga katrops, no? Syempre, ikaw ba naman? Kung hindi sinigang ay nilaga, kung hindi nilaga ay sinigang, ay nako, talaga naman. Kaya minsan hindi ako nakakapag-content dahil paulit-ulit lang yung mga ulam namin. Ganito kasi yung ginagawa ko mga katrops. Kapag ka may binili silang ulam at isasabit nga dito sa may kusina ay ako nga yung nagluluto. Tsaka ako naman ito vivideohan para may may content ako. Kasi syempre minsan wala tayong budget na pang content. Kaya naman ganun na lang yung ginagawa ko para may may upload ako. Kasi alam nyo mga katrops, napakahirap pala mag-vlog. Noong una nga akala ko ay napakadali lang mag-vlog. Yung tipong magvi-video-video ka lang ng ganito, ganyan, tapos i-upload mo na. Pero hindi pala kasi kailangan mo pa itong i-edit tapos magvo-voice over ka pa. Tsaka alam nyo mga katrops, napakahirap kaya mag-voice over. Lalo na kapag ka first time mo lang, hindi mo mamamalayan yung kamay mo nagkakamot na pala sa ulo mo kahit hindi makate. Dahil sa kakaisip kung ano nga yung sasabihin mo dyan sa vlog mo. Isa pa sa mahirap mga katrops kapag ka nagbo-voice over ka ay kailangan hindi nga maingay yung nasa paligid mo. Gaya nga sa akin mga katrops, ang ginagawa ko nga kapag ka wala yung mga bata, tsaka lang ako nagbo-voice over. At kadalasan nga mga alas sais na nga ako nakakapagsimula kasi yun yung time na busy sila sa panunood sa cellphone. At kung siniswerte ka nga naman na walan pa nga ng kuryente, kaya naman ayan napakadilim na nga. Todo flashlight na nga tong aking malabs para may pagpatuloy namin tong niluluto namin at may content. Kasi sayang din kasi kung kailan patapos na tsaka naman nawalan ng kuryente. Kaya naman bilib talaga ako dito sa aking malabs dahil napaka-supportive nga. Kapag ka nagbablog nga ako ay siya lagi yung naghahawak ng camera. Kaya naman thank you, thank you malabs. So ayun, dahil dry nga itong ating ginataang tulingan ay nagdagdag nga ako dito ng kaunting tubig. Naglagay na nga rin pala ako dyan ng kaunting suka mga katrops para nga hindi ito agad mapanis. Tsaka ako lang ito inantay na kumulo at ayan, luto na nga itong ating ginataang tulingan.
Tignan nyo naman yan mga katrops, oh, talaga namang itsura pa lang napakasarap na. Kaya naman kung wala kang ang maisip na ulam ngayong araw, eh try mo na nga ring magluto ng ginataang tulingan. So paano ba yan mga katrops, hanggang dito na lang. Huwag nyo palang kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood. Bye bye!